Sa harap ng nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, marami ang napapaisip kung ano ba talaga ang meron sa napakaliit na bansang Ukraine, bakit napakaporsigido ng Russia na ito'y sakupin. Hindi sapat ang simpleng sagot na gusto lang itong gawin ni Putin. Ito ay mas malalim, mas historical at mas komplikado kaysa sa inaakala ng marami. Ang tunay na dahilan ay hindi lang isa. Ito ay kombinasyon ng kasaysayan, kultura, geopolitika, ekonomiya at panloob na politika. Para kay Vladimir Putin, ang pagkakaroon ng kontrol sa Ukraine ay hindi lamang isyu ng teritoryo. Ito ay bahagi ng mas malawak niyang adhikain, ang muling pagbuhay sa isang makapangyarihang Russia. Sa pananaw ni Putin, ang Ukraine ay hindi isang hiwalay na bansa, kundi bahagi ng tinatawag niyang Russian World o Ruski Mir. Naniniwala siya na iisa ang pinagmulan ng mga Ruso at Ukrainians na lahat ay nag-ugat mula sa sinaunang estado ng Kievan Rus na umiiral noong ikasyam hanggang ikalabing tatlong siglo. Ang Kievan Rus ay ang itinuturing na pinakaunang sibilisasyon ng mga Slavic sa silangang Europa. Dito nagsimula ang kultura, relihiyon at paraan ng pagsulat ng mga lahing Russian, Ukrainian at Belarusian. Sa panahong iyon, ang Kiev na ngayon ay kabisera ng Ukraine ang naging sentro ng kapangyarihan bago pa man naging makapangyarihan ng Moscow. Sa paningin ni Putin, ang pagiging malaya ng Ukraine ay isang pagkakamali sa kasaysayan na nangyari dahil bumagsak ang Soviet Union. Para sa kanya, dapat muling pag-isahin ang mga dating bahagi ng U S S R gaya ng Ukraine dahil naniniwala siya na sila ay iisang bayan ng mga Ruso. Para kay Putin, mga kapatid, ang pagiging independent ng Ukraine ay hindi lang isyu ng soberanya, kundi isang personal na insulto sa kanyang pangarap na ibalik ang dating kapangyarihan ng Russia bilang sentrong imperyo ng mga Slavic. Kaya sa ilalim ng ideolohiyang Ruski Mir, ang digmaan sa Ukraine ay hindi lang geopolitical na tunggalian, ito ay isang ideolohikal na misyon upang buuing muli ang isang makasaysayang pagkakakilanlan na sa pananaw ng Kremlin ay matagal nang sinira ng kanluran. Matapos mabuwag ang Soviet Union noong nineteen ninety-one, naging malaya ang Ukraine. Ngunit para sa mga tulad ni Putin, ito ay isang trahedya. Tinawag pa nga niya ang pagbagsak ng U S S R bilang pinakamalaking geopolitical catastrophe ng ikadalawampung siglo. Sa madaling salita, gusto niyang ibalik ang dating impluwensya ng Russia sa mga teritoryong dating bahagi ng Soviet Bloc. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit porsigidong kontrolin ng Russia ang Ukraine ay ang lumalaking banta ng paglapit nito sa NATO, ang alyansang militar na pinangungunahan ng Estados Unidos at mga kaalyado nitong bansa sa Europa. Para sa Russia, partikular sa mga pinuno ng Kremlin, ang posibilidad na maging miyembro ng NATO ang Ukraine ay isang direktang panganib sa kanilang pambansang seguridad. Sa kanilang pananaw, kapag naging kasapi ng NATO ang Ukraine, maaaring magtayo ang Amerika at mga kaalyado nito ng mga base militar, missile defense system at tropang panlaban sa mismong gilid ng border ng Russia, isang sitwasyong hindi kailanman kayang tanggapin ng Moscow. Ito ay tinuturing nilang red line o hindi dapat lampasan. Para kay Putin, ang paglapit ng NATO sa mga dating Soviet states ay malinaw na paglabag sa mga pangakong ibinigay umano ng kanluran matapos bumagsak ang U S S R na hindi palalawakin ang NATO patungong silangan.
Bagamat walang formal na kasunduan tungkol dito, ginagamit ito ng Russia bilang batayan ng kanilang reklamo. Dagdag pa rito, ang pagiging miyembro ng Ukraine sa NATO ay nangangahulugan na kung sakupin o atakihin ito ng Russia, obligadong tulungan ito ng ibang kasaping bansa ng alyansa, kabilang na ang U S, Britain, Germany at France. Kaya habang hindi pa miyembro ng NATO ang Ukraine, sinusubukan ng Russia na sirain ang kakayahan nitong makalapit sa kanluran at isa sa pinakamabisang paraan ay ang lumikha ng gulo, digmaan at kawalang katatagan. Sa ganitong paraan, nawawala ng gana ang NATO na isama ang Ukraine dahil ayaw nitong mapasok sa isang direktang labanan laban sa Russia. Sa larangan naman ng geopolitics, may konseptong tinatawag na buffer zone. Ito ang mga bansang nasa pagitan ng dalawang malalakas na kapangyarihan na nagsisilbing panangga o neutral ground para maiwasan ang direktang sagupaan. Sa mata ng Russia, ang Ukraine ay isang mahalagang buffer zone laban sa NATO. Kaya kapag naging miyembro ito ng NATO, mawawala ang ligtas na distansya na iyon. Sa halip na may espasyong makakapaghanda o makakapagdepensa, ang Russia ay magiging mas exposed sa anumang posibleng aggression mula sa kanluran. Dahil dito, ayaw ng Russia na mawala ang mga bansang gaya ng Ukraine na dati nilang kontrolado dahil kapag nawala ang buffer, ang susunod na frontline ay mismong sa loob na ng Russia. Noong twenty fourteen, isang malawakang kilos protesta ang sumiklab sa gitna ng Kiev at iba pang lungsod sa Ukraine. Ito ang tinatawag na Maidan Revolution o Euromaidan. Nagsimula ito bilang mapayapang pagtutol nang tumanggi ang nooy presidente ng Ukraine na si Viktor Yanukovych na lumagda sa kasunduang maglalapit sa Ukraine sa European Union. Pinili niyang palakasin ang ugnayan sa Russia, bagay na ikinagalit ng maraming Ukrainians, lalo na ang kabataang pro-democracy. Habang tumatagal, lumalawak ang protesta, sinamahan ng mga marahas na engkwentro sa pagitan ng demonstrador at puwersa ng gobyerno, hanggang sa napilitan si Yanukovych na tumakas at tuluyang bumagsak ang kanyang rehimen. Sa pagbagsak na ito, naging malinaw ang direksyon ng Ukraine. Gusto nitong kumalas sa anino ng Kremlin at tahakin ang landas patungo sa European integration at demokratikong pamahalaan. Para sa Russia, ang pangyayaring ito ay isang malaking sampal, isang kaalyado nila ang napatalsik at ang Ukraine ay biglang naging mas bukas sa impluwensya ng kanluran. Ang pagbabagong dulot ng Maidan Revolution ay hindi kailanman tinanggap ng Russia. Sa pananaw ng Kremlin, hindi ito isang demokratikong pagkilos kundi isang kodita na sinabotahe ng mga bansa sa kanluran, partikular ng Estados Unidos at European Union. Dahil dito, agad silang kumilos upang protektahan ang kanilang interes sa rehiyon at sa pamamagitan ng isang pekeng botohan, idineklara ng Moscow na gusto raw ng mga mamamayan ng Crimea na maging bahagi ng Russia. Kaya noong March twenty fourteen, sa loob lamang ng ilang linggo matapos ang pagbagsak ni Yanukovych, mabilis na sinakop ng Russia ang Crimean Peninsula, isang hakbang na ikinagulat ng buong mundo.
Ang Crimea ay mahalaga sa Russia hindi lamang dahil sa kasaysayan at populasyon nito na karamihan ay Russian-speaking, kundi dahil din sa presensya ng Sevastopol Naval Base, ang pangunahing base ng Russian Navy sa Black Sea. Ngunit hindi sapat ang kontrol sa Crimea kung ito ay nakahiwalay mula sa mainland Russia, kaya't simula pa noong twenty fourteen, malinaw na ang estratehiya ng Kremlin: sakupin o kontrolin ang buong timog Ukraine, lalo na ang mga lugar sa baybayin ng Black Sea tulad ng Kherson, Zaporizhia at Odessa. Layunin nitong lumikha ng tuloy-tuloy na land corridor mula Russia papuntang Crimea. Sa pamamagitan nito, mas mapapatibay ang transportasyon, logistic at military supply ng Moscow patungo sa peninsula. Higit pa riyan, kung magtatagumpay ang planong ito, mapuputol ang akses ng Ukraine sa dagat, isang napakalaking dagok sa ekonomiya at seguridad nito. Sa ganitong kalagayan, magiging landlocked ang Ukraine at mas madali itong ma-pressure o ma-isolate mula sa mga kaalyado nito sa kanluran. Bukod pa riyan, ang pagkakaroon ng kontrol sa Black Sea ay isang malaking geostrategic advantage para sa Russia. Ang rehiyong ito ay nagsisilbing daanan ng kalakalan, enerhiya at militar patungo sa mga rehiyon ng Eastern Europe, Caucasus at maging sa Mediterranean. Sa ilalim ng dagat nito may mga importanteng oil at gas reserves at sa ibabaw nito dumadaan ng mga mahahalagang shipping routes. Kaya kapag hawak ng Russia ang Black Sea, may kakayahan itong kontrolin hindi lang ang paggalaw ng mga barko at kalakal, kundi pati na rin ang naval presence ng NATO sa rehiyon. Pagkatapos sakupin ng Crimea, sinimulan ng Russia ang isang mas mapanganib na estratehiya sa silangang Ukraine, ang tinatawag na hybrid warfare. Sa halip na pumasok sa isang lantaran at opisyal na digmaan, gumamit ang Russia ng mas tusong taktika sa pamamagitan ng pagbibigay ng armas, pondo at taktikal na gabay sa mga lokal na separatist groups at nagpadala rin sila ng mga pekeng sundalo na tinatawag ng media bilang Little Green Men. Layunin nito ang lumikha ng kaguluhan, hatiin ang lipunan at sirain ang kontrol ng central government ng Ukraine sa mga probinsyang gaya ng Donetsk at Luhansk. Ang rehiyon ng Donbas na binubuo ng mga lalawigan ng Donetsk at Luhansk ay matagal nang may mga malalaking bilang ng ethnic Russians at mga mamamayang nagsasalita ng wikang Ruso. Ito ang paulit-ulit na ginagamit ng Kremlin bilang dahilan sa kanilang military intervention. Sinasabi nilang layunin lamang nila ay protektahan ang kanilang mga kababayan mula sa inaakusahan nilang Nazi regime ng Kiev. Sa mga balita mula sa state media ng Russia, pinalalabas na ang pamahalaan ng Ukraine ay mapang-api at mapanganib sa mga ethnic Russian sa silangan. Ngunit ayon sa mga independent sources, ang ganitong naratibo ay walang sapat na batayan at ginagamit lamang bilang propaganda upang bigyang katwiran ng agresyon ng Russia. Sa likod ng sinasabing proteksyon, may mas konkretong dahilan ng interes ng Russia sa Donbas. Ito'y walang iba kundi ang ekonomiya. Ang Donbas ang industrial heartland ng Ukraine. Nandito ang napakaraming minahan ng karbon, mga planta ng enerhiya at pabrika ng bakal at asero. Dito rin matatagpuan ang ilan sa pinakamahahalagang infrastruktura ng enerhiya at manufacturing sa buong bansa. Sa madaling salita, kung makokontrol mo ang Donbas, hawak mo hindi lang ang kuryente at bakal ng Ukraine, kundi pati ang malaking bahagi ng G D P nito.
Bukod pa riyan, ang pagkakaroon ng kontrol sa Donbas ay nagbibigay kay Putin ng leverage laban sa central government ng Ukraine. Kaya't ang tunay na dahilan ng digmaan sa rehiyong ito ay hindi lang tungkol sa wika, kultura o pagkakakilanlan, kundi tungkol sa yaman, impluwensya at kapangyarihang pang-ekonomiya. Ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Russia, pahinain ang Ukraine hindi lang sa larangan ng militar kundi sa mismong pundasyon ng ekonomiya nito. Hindi maitatanggi ng Ukraine ay isa sa pinakamayamang bansa sa Europa pagdating sa likas na yaman. Taglay nito ang malawak at matabang lupain na tinatawag na Chernozem o black soil, isa sa pinakamainam na klase ng lupa para sa agrikultura. Dahil dito, ang Ukraine ay naging isa sa pinakamalalaking exporter ng trigo, mais at sunflower oil sa buong mundo. Madalas nga itong tawagin bilang bread basket of Europe. Ang pagkontrol sa mga agricultural heartlands nito ay hindi lamang isyu ng pagkain kundi ng pandaigdigang supply at presyo ng agricultural commodities. Kung mapapasakamay ito ng Russia, lalaki ang impluwensya nito sa global food trade at magkakaroon sila ng kapangyarihang gamitin ito bilang pang-pressure sa ibang bansa. Hindi lang agrikultura ang kayamanang hinahangad. Sa ilalim ng lupa ng Ukraine ay mayaman din sa mineral, lalo na sa iron ore, manganese, titanium at uranium. Marami rin itong industrial na pasilidad na bahagi ng dating Soviet infrastructure na hanggang ngayon ay may mahahalagang papel sa sektor ng enerhiya at paggawa. Ang sinumang may kontrol sa mga industrial at agrikultural na rehiyon ng Ukraine ay magkakaroon ng napakalaking advantage sa ekonomiya. Kaya naman para sa Russia, ang mga ito ay hindi lang asset, ito ay mga strategic resources na pwedeng gamitin sa mga negosasyon, sa giyera at sa geopolitika. Bukod sa agrikultura at mineral, may isa pang mahalagang aspeto ang papel ng Ukraine sa rehiyon, ang pipeline infrastructure. Ilang dekada nang dumadaan sa teritoryo ng Ukraine ang mga natural gas pipeline na nagdadala ng gas mula sa Russia papuntang Europe. Sa katunayan, malaking porsyento ng enerhiyang ginagamit ng maraming bansa sa European Union ay galing sa Russia at dumadaan ito sa mga tubo sa loob ng Ukraine. Kaya't ang kontrol sa mga pipeline na ito ay hindi lang usapin ng kita, ito'y sandata at impluwensya. Gamit ang enerhiya, kaya ng Russia na idikta ang galaw ng ekonomiya sa buong kontinente. Maaari nitong limitahan o itaas ang presyo ng gas upang parusahan ang mga bansang hindi sumusunod sa kanilang kagustuhan. Noong mga nakaraang taon, ilang beses nang ginamit ng Kremlin ang gas bilang geopolitical weapon, kung saan pinapatay nito ang supply tuwing may hidwaan. Kaya kung lubusang makontrol ng Russia ang pipeline system ng Ukraine, mas lalo pa nitong mapapalawak ang kapangyarihang pampulitika at pang-ekonomiya nito sa Europa. Sa panloob na politika ng Russia, ginamit ni Vladimir Putin ang digmaan sa Ukraine bilang paraan upang palakasin ang kanyang imahe bilang matatag, makabayan at hindi natitinag na pinuno. Sa pamamagitan ng aggression, pinapalabas niyang ipinagtatanggol niya ang soberanya, kasaysayan at interes ng tinatawag niyang Russian world, kung saan sa paningin ng maraming ordinaryong Ruso, ang hakbang na ito ay simbolo ng lakas at pagbabalik ng dating kaluwalhatian ng Russia noong panahon ng Soviet Union.
Ginagamit din ni Putin ang giyera bilang panangga laban sa anumang kritisismo sa loob ng bansa. Sa ilalim ng kanyang rehimen, ang sinumang bumabatikos sa digmaan ay agad binabansagang traidor, bayaran ng kanluran o destabilizer. Maraming aktibista, mamamahayag at oposisyon ang pinatahimik. Ang ilan ay nakulong at ang iba naman ay tumakas sa ibang bansa. Sa ganitong paraan, nagiging sandata ni Putin ang digmaan hindi lang laban sa Ukraine, kundi laban din sa mga kritiko sa loob ng sariling bansa. Sa propaganda ng Kremlin, hindi raw ito pananakop kundi liberation, isang misyon para palayain ang mga ethnic Russian at Russian-speaking citizen na di umano'y inaapi sa Ukraine. Ang naratibong ito ang paulit-ulit na binabanggit sa mga balitang kontrolado ng Estado, sa mga speech ni Putin at sa mga materyales sa edukasyon at social media sa loob ng Russia. Sino mang tutol sa kampanyang ito ay agad binabansagang kasabwat ng Nazi o tuta ng Amerika at Kanluran. Ganito gumagana ang information war sa loob ng Russia. Ginagamit ang media, edukasyon, simbahan at internet upang hubugin ang pananaw ng publiko ayon sa interes ng Kremlin. Ipinipinta si Putin bilang tagapagligtas ng mga Ruso at ang Ukraine bilang traidor na alipin ng mga dayuhang kapangyarihan. Sa ganitong baluktot na naratibo, nabibigyang katwiran ng karahasan at naipapaliwanag sa mamamayang Ruso kung bakit makatarungan ang gyerang kanilang isinasagawa. Ang kontrol sa impormasyon ay naging isa sa pinaka-epektibong sandata ng Russia, kasing lakas ng bala ng tangke, ngunit mas mapanlinlang at mas malalim ang epekto. Ngunit sa kabila ng lawak ng ambisyon ni Vladimir Putin, hindi maikakaila ang bigat ng kapalit nito. Libo-libong sundalo ang napatay, hindi lang sa panig ng Ukraine kundi pati sa panig ng Russia. Maraming inosenteng sibilyan ang nadamay, nawala ng tirahan at pinilit lumikas mula sa kanilang mga bayan. Nahati ang mundo sa panibagong linya ng ideolohiya at muling nabuhay ang tensyon sa pagitan ng mga superpower. Bumagsak ang ekonomiya ng Russia, bilyon-bilyong dolyar ang nawala sa foreign investment, humina ang ruble at naputol ang maraming ugnayang diplomatiko at pangkalakalan sa kanluran. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin huminto ang Kremlin. Patuloy ang opensiba, patuloy ang propaganda at patuloy ang digmaang walang malinaw na katapusan. Ang tanong ngayon, hanggang saan ang kakayahan at kagustuhan ng Russia na itulak ang sarili nitong ambisyon? Lalawak ba ang kanilang operasyon patungong Moldova, Georgia o sa mga bansang Baltic na miyembro na ng NATO? O tuluyan na ba silang malulunod sa sariling digmaang sila rin ang nagsimula? Isa lang ang tiyak sa kasaysayan, ang mga bansang nagpapalawak ng teritoryo gamit ang dahas ay laging humaharap sa kapalit ng pagbagsak. Maaring hindi ngayon, maaring hindi bukas, pero darating ang panahon. At sa panahon ng modernong teknolohiya, globalisasyon at malayang impormasyon, mas mabilis ang pag-ikot ng karma kaysa noong unang panahon. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!